Morning everyone! Welcome back to my channel, Melody Tablit Alejo. In today's video ay kikwento ko ang pagka-delay namin dito sa Changi in Singapore Airport. Na-delay po ang flight namin pabalik ng Maynila. At na-meet ko sila, sila Tita Sonia and Tita Fe. Yan. So, ito yung kwento ng buhay namin. <laughs> Buhay networker. Ay, ito, nandito kami ngayon sa Changi Airport. Naiwan ng eroplano.
Vlogger pala to.
Buti apat kami. Akala namin kanina dalawa lang kami ni Tita. O, mga naiwan ng eroplano. <laughs> Pero inaayos naman, syempre.
Inaayos yung hotel namin.
Kaya okay lang na mag-stay muna kami dito sa Singapore.
Hotel talaga.
As long as may titirhan kami. Mm. May free meal kami courtesy ng Jetstar Asia dahil na-delayed kami.
Akin yata yung nasa iyo. Sa akin, nasa iyo yan. Hindi ko lang binuksan.
<laughs> Natuwang na-delayed, oh.
Palit tayo.
Apat po kaming na-delayed.
Alin? Ay, ikaw lang ang mali.
Hindi namin alam kung... Yeah. Saan tayo makikisabay, Tita?
Ba, inyo rin yari.
Yeah.
Ay, sala sarap eh. Ate Pio rin.
Yeah, thank you.
Ate Pio rin passport. Ay, si, si tita eh, binigay sa iyo.
Yeah. Oo. <laughs> Na-delayed po kami dito sa dito sa Changi Airport. Na-delayed yung ano namin. Ay, na-delayed. Ano ba yung pinagsasabi ko?
Tayo na, para makakain tayo eh. Kain na tayo.
May free meal po kami kasi naiwanan ng eroplano papunta ng Manila. Mm, <laughs> ang saya ng na-delayed.
O, mag-check-in na tayo.
Patunay na kami po ay na-delayed. Nagki-claim na kami ng free meal dito sa Texas Chicken. Apat lang naman kami. Yun, si, si Tita Sonia. Anong pangalan ng isa? Tita Pe?
Pe.
Pe. Pe, Tita Bing ang aking kasama. Ayan.
Ay, ate. Halika na tayo.
Alam talagang <laughs> nagugutom. Joke.
We're waiting for the food.
Yeah, thank you. Kami ng flight.
Ito pa yan. Ito yung pa isa.
Ayan. So, may free meal kami.
We are four. We are four.
Courtesy ng aming Jetstar Asia.
Where's the name?
Wow.
Gallagher. This one.
Kaya may time din akong mag-vlog dito sa Singapore Airport.
Then later, tatakbo na kami doon sa gate. Thank you! Meron kaming free thirteen dollars each. <laughs> Ang aming food. O, di ba? <laughs> Wala kaming pera pero nakakain talaga kami dito. Ang bait naman ng Panginoon sa amin ni Tita Bing. Nakakatuwa. May time pang medyo ano, medyo nagtagal-tagal. Free pa ang meal. Vlog na lang para patunay na kakain <laughs> talaga tayo.
Wala pa yung chicken.
Mm-mm. Eh, later nang isa-serve coffee muna.
Ano ito mainit na ito?
Smile. Tita, smile.
Hello?
Smile. Ayan.
Philippines?
<laughs> Nagkaroon ng biglaang meals dito sa Singapore.
Hello, Philippines?
Ay, pag, pag, pag ano naman, pag siniswerte.
Hindi natin, hindi natin malilimutan Ah.
Yes, oo. Oo, hindi natin makakalimutan talaga. Ah, biruin mo, apat pa tayo. Akala namin talaga dalawa lang kami ni Tita. Kakain pero may free Milo, uh, Milo ano ako, oh.
Di may breakfast na kami. Kaya kakain na rin.
Kaya kakain na, may breakfast na kami.
Oy, dalian natin at baka naman tayo maiwan.
Anong oras na?
Hindi tayo maiiwan yan.
Hindi tayo maiiwan ang tagal.
Mm-hmm. Lord, sa biyayang pinagkaloob mo sa amin, may breakfast na kami.
O, litratuhin mo na ah. Litratuhan mo na. In Jesus' name we pray.
Yeah.
Amen.
Amen. Yan. Free breakfast courtesy ng Jetstar Asia. Dahil iniwanan po kami dito.
Yung isa, babalutin ko kasi.
<laughs>
Pilipina si tita nagwo-work dito sa Texas.
Yeah. Saan po?
Taga-Samar.
Ah, okay.
Tinatanong ko kasi yung Jewel kasi doon ka dapat magpa
Sa inyong panonood, kung nagustuhan niyo po yung video ito, please paki-like, share, and subscribe. Ito muli ang inyong kaibigan, si Melody, nagsasabi, problema man ay marami, huwag sana nating kalimutan ngumiti. Bye! See you on my next vlog. God bless us.